Yan, magandang araw mga ka-E B. So, hindi lang natin napakita kasi sobrang busy mag-video pa at magtrabaho. So, ang ginawa pala namin dito ay ano, ah, nirepair namin yung spring. So, hindi na lang muna kami nagpalit ng spring kasi sayang, mahal. Ayan. So, okay na ito. Ah, marami kasing nabali na spring dito. So, ang ginawa namin, yung sa harap na lang yung pinalitan namin kasi hindi na talaga pwede. Halos nga, nga putol lahat. So, bago na itong spring sa harapan. Ayan. Kulay itim, bago na. So, bali dalawang set yan. Doon pa yun sa kabila. So, ang ginawa namin, ang spring dito na pwede pa sa harapan, nilagay namin doon sa atras para magamit naman. So, ngayon ay hindi kami nagpabili ng, hindi tayo nagpabili ng spring dito para sa likuran. Ni-repair, ni-repair lang natin. Ayan. So, good job na siya. At dito rin sa kabila. Ayan, so okay na. So, kinating lang namin yung sa harapan, yung mother at saka secondary, nilagay namin dito sa auxiliary niya, sa ibabaw, itong dalawa. Makapal kasi yan. Ayan, ganun siya kakapal, three fourth. three fourth sa gitna, tapered hanggang sa dulo. Saka yung pangalawang inayos namin dito, inayos ko itong uh, oil pump, yung hydraulic niya. So nilaping ko yung gear pump niya, nilinisan yung ano, pinalitan ng, pinalitan ng mga o-ring, yung mga check valve sa magnetic, sa control valve niya mismo. Saka malinis na kasi ayaw umangat yung uh, wing van na Isuzu wing van po yan. Ayan. So i-try natin.
Ayan, so ayan, umakyat na. Bumubuka na yung mga boom cylinder. So pinalitan din namin ng ano, uh, boom packing yung wheel seal niya. Bago na yan kasi malakas ang tagas. At saka doon sa kabila. Dito rin ay i-try natin sa right side. Ayan. Ayan, umakyat na. Bumubuka na. Dati ay hindi talaga. Sisira yung gear pump niya. Kaya ayaw talagang mag ano, mag-angat yung wing niya. So i-down natin. Ayan, so good job na. Andito rin sa kabila, down natin. Ayan, so okay na. Ayan, kung bago ka pa sa channel ko, please subscribe my YouTube channel, Marvin Kaheavy Vlog. Ayan, six H K one engine, Isuzu forward. So yun lang ginawa natin. Pinabuti yung pag-angat ng ano, uh, yung function ng wing van niya, yung wing. Ayan, so yun lang, nirepair natin yung gear pump sa loob, nilinisan at pinagawa ng oil, hydraulic sixty-eight. Saka yung mga linya ay nilinisan. Lahat-lahat dyan na parte sa loob ay nalinis na. So perfect na siya. So thank you, thank you and good job mga kaheavy. Ayan, salamat, salamat sa inyong pag-support. God bless. Thank you for watching.